Yan lang ang vlog ko. Simple lang.
Ano mo naman yung mag- Ay, aray ko.
Hmm, captured.
Ay, Bloopers.
Captured. Para.
Ang galing ah. Ang galing ah.
Eh, kumain na tayo dito.
Wow! Uy! Kain na po kayo muna, ma'am.
Doon po po sa baba, ma'am. Follow me po inquire.
Saan ang order ng
Dito, dito.
Uy, dito. Sama tayo sa vlog. Hi! Dito Instagram.
<laughs>
Para tayo nasa roller coaster.
Hindi ba biglang bibilis to?
<laughs>
Okay na siguro, lakarin ko na lang. <laughs> Oh.
Hawak, hawak lang.
Saan mo ba na-discover kami? Sa Facebook o sa you, ano?
Diyan sa signage nila, nung before kasi nagpunta tayo ng K M ninety, lagi ko siyang nakikita, Qalmara, tapos sinearch ko sa F B.
Ay, hindi mo nakita?
Ang ganda. Ay, sabi ko, ano, tingnan natin ang price. Tapos mag-check-in tayo.
Santa sa team may papasok na golf cart dyan ha.
Tapos may video ko na sila, may ano sila.
Oo, kasama na, no, yung video ko eh.
Oo. Di.
Yes. Daddy ka.
Yan po yung ginagawang bagong bahay na bagong ano, villa.
Ah. Ah, bagong villa yan.
Oo, mas malaki din po.
Ay, wow. May pool din.
Na,
Lalagyan din po ng swimming.
Ay, ang ganda.
medyo nalito kami, sir, dun sa ano, dun sa tatlong sign na iba-ibang name.
Even!
Sabi ko, sabi mo, <laughs> parang ang siguro pinangalanan nyo per villa, ganun.
Ah, opo.
Ah, okay.
Ah.
Ay, ito tignan mo,
Ay,
Tapos ito po yung
oh.
ang ganda rin ng pool dito, oh.
bagong pool na ginagawa.
Bago din to.
Oo.
Ah.
Ah, bawat villa may pool.
Yan, bag, bagong villa din po yan.
Oh, ang ganda ng room, modern.
Ang nice ng ano niya dito.
Infinity pa yung pool nila doon.
Pero hindi pa, ano, hindi pa open tong villa na.
Ah. Ay, pwede pala mag-park dito eh.
Oo.
Dito tal- dito talaga yung
Ah, dito talaga.
Pwede po sasakyan umabot dito?
Hmm.
Ah.
Ah, dito talaga.
Ganda naman dito. Eto na po.
Hello po. Good morning.
Na rin.
Si
Wow! Wow! Wow!
Ito po ng Ganitong araw, apat na lang.
Oh my God.
Four, five po yung apat.
Ay! Ang tawag dito, rooms. May ay isang pool. Or depende.
Hindi po, pag kayo po naka-check-in kayo.
Ah,
Ay, ang ganda ng pool nila dahil.
Oh my God.
Sigurado namin pang ano yun, pang couple, pero pag maramihan po, kasya car.
May hawak kasi siya. Yung may ride. Ito yung pagkamalaki ko.
Ito.
Alam na natin na naghahanap tayo na ng resort, ano? Ito pang eighteen packs daw.
Ah, may second floor siya. Opo, may loft po kami sa taas. Kasya pa doon.
Ah, may low.
Sampu. Pero minsan eleven po yung
Ay, ito yung
may dalawang ano po.
Ganda.
Bahay na bahay yung ano.
Glass pa.
Ah, ito yung Ah.
dalawang room.
Pag ano din po, maramihan, nag-a-add na lang po ng ano.
Eh, ay, may aircon.
Opo, may aircon din, may aircon po sa loob. Nilalabas na lang namin gamit, tapos nagkakabit sila. May T V po sa taas.
Patunay na pet friendly.
Yes. Alam niyo, okay dito. Okay dito sa inyo kasi party. Tsaka kahit yung ano, tinakpan po namin kasi may guest na ano. Kasi sa gabi yung mga nag-stop. Kasi sinet namin kahapon.
Air condition. Dad, alis ka dyan sa
Tapos ito po yung
Ah, ang laki dito.
Diyos ko ate. Ngayon lang namin nakita to.
Oo.
So bagay magba-birthday pa yung anak ko eh.
Kayo bahala.
Sabihin ko lang kay Kuya.
Bukas hindi pwede. May, may guest sila.
Pa hindi sa couple, pwede po rin.
For couple po.
Opo, opo.
How much dito?
Ito yung good for two person, person, two thousand five hundred.
two five po.
Which is sobrang ganda na. May aircon pa.
Meron pa kayong coffee table.
Coffee table. May ano pa. View deck pa. Ang ganda.
Hindi bago
See you, ate.
So, thank you po.
Ayun yung isa sa pinakamalaki. Pang ilang person naman yun, sir?
Ah, ilang rooms ba yun? Tatlong rooms yan, no?
Oo.
Modern, no? <laughs> Parang ano, tiny house.
Oo.
Tsaka ang galing nila, bawat isang villa may naka-assign na pool.
Oo.
'Di ba?
Oh, nice.
Ang galing nung ginawa nila.
Walang nagsisentro sa iisang ano.
Tapos na pag pupunta ka dito, dadaanan mo ganun.
Nag-exclusive kasi kami since nag-pandemic.
Ah, okay.
Kapresyo lang din si Midland eh, eighteen thousand.
Oo, kay Midland.
Oo nga eh. Pero mas maganda to.
Maganda dito.
Pero dati nag-sharing kami sa pool.
Ah,
Nung ano, pre-pandemic.
Ito malapit yung room mo sa pool. Doon maglalakad ka pa eh.
oo. Dito tayo dadaan. Daan muna tayo ng grocery. Paglabas naman dito, sir, may groceryhan.
Doon po sa ano, barrio, sa crossing.
Doon sa bayan. Oh, malapit na lang naman eh, no?
May seven eleven. May, bukod sa seven eleven, may grocery din po yun sa may tapat ng barangay.
Mm.
Tayo ata yung sa crossing na po yun, ano?
Oo, yung binilhan natin before nung nag, ano tayo.
Hmm. Madami na po mga grocery doon na ano, mga mini grocery.
Right, doon na lang kami sa sasakyan, sir. Tapos, pakisabi po, ano, check-in po kami dun sa Pesina.
Ay, opo. Apo. Si Ma'am Pe ang mag, ano,
Mag-grocery lang po kami. Opo, mag-grocery lang po kami saglit. Tapos babalik agad kami.
Ano? Uy, ang nice naman yan. Go Sugar. Super pet, pet friendly po dito. Kasi yung owner ay pet friendly rin. May nakita kami dito lumang gazebo. Oh, may chandelier pa. Oh my God, tinan mo yung pinto. Hmm, fresh air naman dito. Pwede na tong camping, ano. Feeling ko dati may duyan dyan. Kasi pantay yung dalawang puno eh.
Look at that weather. Picture perfect. For the video, for the views.
Kumpleto yung gamit dito guys. Uh, meron ng grills, napakalinis, meron ding ihawan yan, yung area yan. May pamaypay na libre, pangsindi ng uling. Siyempre yung uling lang yung hindi kasama. Kami yung bumili niyan sa labas.
Luto yung tiyan ko ah. Yun oh. Kalamansi po. Wait, zoom in.
Okay, day two. Sobrang sarap ng tulog namin. Ang lamig ng aircon nila. Uh, muni-muni lang muna tayo dito. Pakita ko sa inyo ulit yung lugar sa umaga.
Oo nga pala guys, maidagdag ko lang, uh, meron sila ditong kitchen. Libre po lahat ng gamit nila ron gamitin. Meron po sila dong ref, meron po dong microwave at saka rice cooker. So, syempre pag ginamit po natin ay pakilinis na lang po pagkatapos.
Tapos, kanan sa lamok.
Pero libre po lahat.
Hindi kayo dyan.
Wala po kayong babayaran pag nag-check-in kayo dito.
Ang ganda nito, oh.
Ay.
Go.
Walang pan. Oh my God!
Oh my God, there's a shark captured in Australia. Ah, dolphin na.
Nalunod.
Ah, whale shark.
Will shark na mo.
Angel shark ako, tita.
Oh.
Angel shark po.
Ay, hindi yan nakain ni Coco.
May
Nasa